Pinapatawag ka ni Chief Espinas.
Ngayon, magtatanda ka na. Minamaliit mo kaming lahat dito eh. Humanda kayo. May lakad kayo mamaya.
At Ben, siya nga pala. Ginawa akong trustee ni Chief Espinas.
Trustee? Uy. E di, ibig sabihin, may katungkulan ka na rito. Isa ka na sa mga rerespetuhin ng mga kakosa natin. At hindi ka na pwedeng galawin basta-basta ng nabong. Bilib din ako sa'yo. Buti ginawa kang trustee ni Chief Espinas.
Maamang sinalubong ni Primo ang bagong taon.
Ikaw ang dapat sisihin sa pagkamatay niya.
Ngayong Miyerkules.
Napakaganda mo talaga. Marunong kang gumamit niyan?
Pangalagaan ang tiwalang ibinigay.
Siguro naman ngayon magtatanda ka na. Minamaliit mo kaming lahat dito eh. Humanda kayo. May lakad kayo mamaya.
At siguraduhin hindi ka sasablay.
Ayusin niyo si Tanggol.
Kaya ba nun, Chief? Tanggol!
F P J's Batang.